Hello guys, good morning. Maulan na umaga. Time check, it's 10 o'clock na po ng umaga ngayon dito sa Saudi. At magsusundo po tayo ng estudyante, yung anak ni Madam. Bali, exam niya kasi ngayon eh. Tapos na siya mag-exam. Ayan, on the way na tayo papunta ng school. So kanina umaga nga pala, ganito na yung panahon dito. Maambon, tapos ito, medyo malakas na yung ano niya, yung ulan. Pupunta nga pala tayo sa Doha, yun, doon siya pumapasok. Doon siya nag-aaral. So ito eh, road trip ko muna kayo. Wala muna tayong basketball ngayon. Today is Sunday. Ang pasok nga pala dito, ano, Sunday to Thursday. Yun ang ano nila, weekday.
I know the way to your front door. Run up the stairs to the fifth floor. Day after day, I'm wanting more of you. Taking the sights and hear the sounds. Feeling my body leave the ground. Turn up the song and play it loud for you.
Ito po yung school ng susunduin natin. Yung anak ni Bossing. Bale, ano na siya. Nasa high school na siya. So ito, papasok tayo sa parking area nila. Ayan yung mga sasakyan na yan. Service yan ng mga estudyante, yung iba sundo. So magpa-park tayo. Aga tumawag yung madam ko eh. Sabi niya magsundo na daw ako. Ayan, dito na tayo pa-park. Okay. Okay, ayan po yung school. So, yun lang guys. So, mag-aantay na ako dito ng ano, ng estudyante natin. At hanggang dito na lamang. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share sa ating YouTube channel. At sa ating Facebook page nga pala, Samm TV din. Paki-support natin guys. Bye bye!